Yang mga baguhan na yan, sila ang literal na nahihirapan ang pamumuhay sa loob ng bilibid. At saka, pinahihirapan. Saan punta galing? Nandito pa rin ako sa Tarima ni Bosyo, na kung saan nag-iisip ako ng mga pwede kong imensahe na may kabuluhan at aral para sa inyo. Lalong-lalo na dun sa mga winawalang bahala itong mga mensahe kong ito. Ha? Na gusto pa nilang mapatunayan kung talaga bang totoo ang mga sinasabi ni Bosyo. Mahirap ba talaga sa loob ng bilibid? Ha? Gusto nila ng malaman nila mismo sa kanilang sarili. Pero dito sa mensahe ko, nagdadalawang isip pa yung mga yan. Pero bago yan, ha? Bago natin pag-usapan yung mga yan, babatiin ko muna kayo ng isang magandang gabi, mga kakosa. Ginabi na si Bosyo sa pagkukontent.
Ang galing! Ang galing!
Alam niyo yung baguhang inmate?
Oh my God!
Bago. Yung wala pang experience, mapasok sa loob ng bilibid. Wala silang kamalay-malay o alam kung ano talaga ang sasapitin nila doon sa bilibid. Unang-una, gope ka doon. Ha?
Oh no!
Wala kang bilang doon. Ha? Pasikip ka lang doon. Mahihirapan at masasaktan ka doon. Real talk. Kaya yung mga baguhan na yan, ha? Kapag may dumadalaw sa kanila at alam nilang may dadalaw sa kanila, nako, talaga naman, sabik na sabik na yung mga yan. Talagang alumpihit ang mga weta po niyan. Hindi na sila makapaghintay at sabik na sabik na sila makita kung sino ba yung dadalaw sa kanila. It's either pamilya nila o kaibigan nila. Basta, <laughs> excited! Dahil sigurado ka na kapag may dalaw ka, talagang <laughs> happy tummy. Masasaya ng mamantika yung bunganga mo, kosa.
Ah, sarap!
Talaga namang katanggap-tanggap ng sikmura mo ang pupudtripin mo ng mga oras na yon, sa mga oras na may dalaw ka.
Sana all.
Kapag narinig nila na, "Ay, may dalaw ka," ay, agad-agad yan, ha? Agad-agad yan tayo, ektad, punta agad sa visiting area. Halong emosyon yung mararamdaman mo, kosa. Masaya. Totoo, kasi may dalaw ka, may nakaalala sa'yo, masarap ang chicha mo. Pero the end of the day, pag narinig mo na ang labas dalaw, ayan na.
Oh my God.
Umpisa na ulit ng kalungkutan ng buhay mo, kosa.
What has he got?
At yung iba, asawa nila yung dalaw nila. Bukod sa masasarap na pagkain yung malalasahan mo sa mga oras na yon, may pagkakataong makalubog ka pa. <laughs> Sarap, di ba?
Ah, sarap.
Kung kaya, napaka-importante talaga ng dalaw sa bawat isang inmate sa loob ng bilibid. Kasi bilang isang baguhang inmate, kung tawagin sa inyo dyan is square na. Yung mga walang tatak, walang katungkulan, walang bilang, walang silbi, gedli-gedli lang, ha? Di pa pwede pa dogi-dogi doon, ha? Paikot-ikot, bench, edit yun, men, ha? Gilid-gilid ka lang, upo-upo ka lang dyan. Yang mga baguhan na yan, sila ang literal na nahihirapan ang pamumuhay sa loob ng bilibid.
Oh no!
At saka, pinahihirapan. Kaya magugulantang na lang yung mga baguhang inmate na yan na ganito pala talaga sa bilibid. Napakasaklap ng pangyayari.
Oh my God.
Pero bumalik muna tayo dun sa mga dalaw. Sa sobrang excited nila.
Wow!
Kapag nadalaw ka ng kaanak, kaibigan o pamilya mo, ang unang-unang maririnig mo dyan, Kosa, is, ano ba? Kamusta ka ba dito?
Wow!
Hindi ka ba pinahihirapan? Bilang isang baguhan, ano ang isasagot mo? Ganito mga kosa. Okay naman, ayos naman kami dito. Hindi kami pinahihirapan. <laughs> Utal-utal eh, no? Parang wala sa puso yung sinasabi. Parang napipilitan lang sa sinasabi niya. Siyempre si Dalaw, wala naman talagang alam-alam. Ang tugon niyan ay, ayos naman pala, mabuti naman kung ganun. Hindi kayo nahihirapan dito.
We! Hindi nga!
Ngunit bagamat marahil subalit,
Ano sasabi niya? Ano daw?
yung mga sinasabi mo ay taliwas sa nararamdaman mo, Kosa. Dahil ang totoo, <laughs> nahihirapan ka, pinahihirapan ka, at nasasaktan ka.
Pero ang tanong, bakit ka nagsinungaling? Bakit hindi mo sinabi sa dalaw mo ang tunay na kalagayan mo sa loob ng bilibid?
Shh, sabi mo, tulog na ako.
Simple lang. Kapag nagreklamo ka kasi sa dalaw mo at nagsabi ka ng saloobin mo na nahihirapan at nasasaktan ka, maaari silang magreklamo sa warden. Gets? At ang reklamong yun ay makakarating sa mga nanunungkulan.
Oh my God.
Ayan na yan. Talaga namang babalasahin at sasabunin sila ni warden dahil may reklamo tungkol sa pinapahirapang inmate sa loob ng bilibid. Bakit pinili mo na lang manahimik? At ayaw mo nang paabutin kay warden at nang malaman ng mga nanunungkulan na nahihirapan ka? Kasi nga, ang sabi ng mga nanunungkulan, wag na wag mong sasabihin sa dalaw ninyong lahat, ha, na nahihirapan at pinahihirapan namin kayo dito.
Oh my God.
Dahil pag nagreklamo yan kay warden at kami ang binalikan ni warden, yung init ng ulo namin, sa inyo namin ibabaling.
Oh my God.
Ang angas mo ah.
Kaya sa lahat ng mga baguhan, ayan ang nakatanim sa kanilang mga kokote. Kapag sinabing, kamusta ka ba rito? Ang sagot, okay naman kami. Maayos naman kami at hindi kami pinahihirapan. <laughs> Yan ang lagi nyo maririnig sa mga kaanak nyo, kaibigan, sa loob ng bilibid.
Ang galing!
Ang galing!
Bilang isang baguhan na napasok sa loob ng bilibid dahil ng argabyado at ng walang yaka ng tao sa laya, ano ba ine-expect mo sa loob ng bilibid? Ipagheheli ka? Ha? Ibe-baby ka ng mga inmate doon, ng mga nanunungkulan doon? Gusto mo yung pagkain mo isusubo pa sa'yo? Tapos papaliguan ka pa nila? Ganun ba ine-expect mo?
Sana all.
Kosa! Natural na mahirapan ka, natural na masaktan ka. Kasama yan sa kabayaran mo sa pangwawalangya mo sa laya.
Oh my God.
Bukod pa yung taon-taon na bubunuin mo sa bilibid. Gets? Kaya ayaw na ayaw ng mga nanunungkulan doon na maging sumbongero ka sa dalaw mo. Kasi baka malaman talaga yan sa taas, mayari sila. Ang laging sagot, okay lang kami. Ayos lang kami. Hindi kami nasasaktan, hindi kami nahihirapan. Yun lang. Yun lang ang pwede mong isagot sa mga tanong na, kamusta kayo dito?
Pero may pagkakataon talaga na sa sobrang nahihirapan ka sa loob ng bilibid, ay gusto-gusto mo na sabihin yung pangyayari sa buhay mo doon.
Oh my God.
Kaso, yung kadaldalan mo, yung sumbong mo, ay may posibilidad na masaktan ka sa loob. Kaya mas pinili mo na lang, tumahimik. May kasabihan nga tayo sa Ingles, less talk, less mistake.
Ang angas mo ah.
Tama, di ba? O kaya, sumunod ka muna bago ka sumuway. Ano yung mga kasabihan ng mga kosa natin sa Oblo? Kahit nasasaktan ka na, okay lang. Kahit nahihirapan ka na, okay pa rin. Kasi kapag tumaliwas ka sa mga bilin ng mga nanunungkulan, mas lalo kang mahihirapan at lalo kang masasaktan. Napakasakit ng sasapitin nyo sa bilibid, lalo na't baguhan ka. Buwerna, walang tatak. Pero may tip ako, mga kakosa. May solusyon naman lahat yan. Para hindi ka na mahirapan at hindi ka na masaktan. Napakasimple lang at kayang-kaya nyo namang gawin to. Huwag na huwag kayong papasok at pangarapin na pumasok sa bilibid. Yun lang. Dahil sinasabi ko na sa inyo, Kosa, isusumpa nyo ang pagpasok nyo sa bilibid.
Oh no!
Nasa mga kamay nyo ang kapalaran ng inyong buhay. Kayo ang mamimili at magdidesisyon sa inyong buhay.
Wow!
Kung magpapakabuti ka o magpapakasama.
Ang angas mo ah.
Ako, si Bosyo, ay isang instrumento lamang. Nagpapaalala lang ako na kung ano ang pwede ninyong sapitin sa loob ng bilibid. Mapabaguhan man yan o datihan. Alam ko namang hindi ko kayo kayang kontrolin sa pananalita kong ito. Pero sana naman magbigay linaw sa mga natutulog niyong utak yan, yung mga mensaheng ito, na para hindi nyo ikapahamak. Wala akong ibig sabihin dito, hindi ko kayo inilalagay sa alanganin, mga kakosa. Ha? Ito ay pagpapaalala para dyan sa mga nakakalimot na. Ha? Ito yung gamot sa taong nakakalimot. Paalala. Alam kong hindi ko kayo kayang kontrolin sa mga gusto nyo. Totoo naman, tsaka matatandaan na kayo. Alam nyo na ang tama at mali.
Pwede na!
Pero sana mga kakosa, hanggat maaari, maging maayos at magpakabuti tayo sa laya para hindi na natin danasin ang mahirapan at masaktan sa loob ng bilibid. At sinisigurado ko sa inyo, kapag nasa tama kayo at mabuti ang ginagawa nyo, hindi nyo mararanasan ang lupit ng bilibid.
Wow!
Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!